Flowers of May o Sabsabong ti Mayo na ginugunita sa lungsod ng Baguio tuwing buwan ng Mayo. Maituturing itong isang extension ng Panagbenga Festival dahil tulad ng naturang pagdiriwang, iba't ibang klase ng mga bulaklak ang bibida sa selebrasyon ng Sabsabong ti Mayo na idaraos sa bagong Ibaguio Creative Village na matatagpuan sa Old Diplomat Hotel.
We will hold it to a new, uh, in a uh, new uh, area that we've uh, recently developed with the Baguio Creative Council. Perhaps our tourists already know about Dominican Hill Heritage, where the old Diplomat Hotel is. It's known as a uh, dark tourism uh, uh, destination or site. But there's a garden there actually, which uh, was kind of abandoned for a long time. Uh, so that was um, uh, well re-enlivened, no, with a village. We call that Ibaguio Creative Village.
Ilan sa mga kompetisyon ngayong taon ay may kinalaman sa Mother's Day at Flowers of May. Ang Mother and Child Flower Crown Competition kung saan magkatandem na gagawa ng flower crown ang anak na babae o lalaki kasama ang kanilang mga nanay. Tampok din sa selebrasyon ang Floral Art Competition o ang paglikha ng isang visual art sa pamamagitan ng mga bulaklak.
Come May, we will have, which is a National Heritage Month, uh, we will have uh, uh, like an extension of uh, Panagbenga, the Sabsabong ti Mayo, or we have uh, several competitions creating artworks using flowers. Kaya yung Sabsabong is uh, flowers, no? Flowers of May ang tawag namin doon.
Ngayong Mayo ang ikalimang taong selebrasyon ng Sabsabong ti Mayo. Layo ng selebrasyon na ito na muling ipakita ang natural na ganda, ang makulay at mayamang kultura ng Baguio City sa pamamagitan ng mga bulaklak. Conan Gulapa para sa P I O, Baguio Balita.